Tayo, saan tayo Saan tayo magpuputok?
Labas kami sa bahay namin.
Mamaya.
Sa loob daw, guys. Masarap kasi yung sa loob.
Malikot yun eh.
Parang ikaw, malikot.
Malikot. Kinangulikot mo.
Malikot ka, nangulikot. <laughs> Kulay blue. <laughs> Tapos may aircon.
Tahanan to hindi oh.
Si Daddy. Ay!
Hey, me.
Ay.
Love you.
Love you too, Dad. Happy New Year!
Happy New Year. Nakarig ka. Ako naka-white ah. Hindi naman naka-on yung stabilizer.
Ano din naman Christmas. Ay, oo nga pala, no.
Yun mo ulit.
Tapos, ito yung dito, makalat, oh. Ayan yung pinto. <laughs> Ayan yung CR. Oh, CR. Para kang nag-tour. Kamusta ang buhay?
Hindi makatulog pag hindi nakapulupot yan eh.
Ba't di yata naka-ano, Dad? Ay, naka 4 minutes na, oh.
Yan ang mga ganyan. Yan.
Babalik pa din eh.
Naka-stabilize yan?
Hindi ko alam.
Malikot yun eh.
Parang ikaw, malikot.
Malikot. Kinangulikot mo.
Malikot ka, nangulikot.
<laughs> Siyempre, nangulikot ako. Ano yung kinukulikot ko dyan? Guys, malikot talaga.
Baliw. Mahilig yan mangulikot. Kulikot. <laughs> Ano yung kinukulikot mo buo eh.
Ano, yung kinukulikot ko yung tenga.
<laughs> Tenga, ang ganda na.
Yung butas.
Ang ganda oh.
Yung kinukulikot ko yung butas.
Ang butas ng ilong daw.
Ng tenga.
Ano ang tenga? <laughs> Ay, pag nangulangot ka. Ba't ang puti?
All white nga yun eh. Kumot white. Bedsheet white. Oh. Tapos, damit white. Di all white. Love you.
Love you too. 5 minutes na.
Happy New Year.
8 minutes mo.
8 minutes? Ano ba to?
Video.
Ah. Yan guys, oh, hindi na nakatulog, hindi nakapulupot.
Ay.
Mamaya, ang pulupot yan. Wala pa na ano yan eh.
Buang.
<laughs> Kamusta New Year nyo, guys?
Okay lang naman po.
Anong New Year's resolution mo? Ang New Year's resolution ko is ano?
<laughs> Nabubulol ka.
Wala.
Wala. Ako madami akong sasabihin.
Ano ba? Ano sabihin mo?
Pero wag na lang sa video.
Ha. New Year's resolution, guys. Wala. Wala nga.
Ito wala!
<laughs>
Wala. Ang dami namin sabihin. Wala, guys, na.
Wala.
Maano ba yun na wala?
Basta kasama ka, wala nang iba. Basta ikaw lang.
Hindi. Ang sarap naman pakinggan. <laughs> Ang uwi, guys.
<laughs>
Ang uwi masyado, no?
Mamaya, putukan na sa labas. Manood tayo ng fireworks, no?
Eh, labas nga tayo doon mamaya.
Tayo, saan tayo Saan tayo magpuputok?
Labas kami sa bahay namin.
Mamaya.
Sa loob daw, guys. Masarap kasi yung sa loob.
<laughs> New Year, mamaya, putukan sa loob.
Di ba, guys, na? Hindi naman yung masarap pag sa labas, dapat sa loob.
Kapitbahay, sabi ng kapitbahay. Hihingin mo na mga kapitbahay na.
<laughs> Oo, guys, di ba? Kayo, saan ba masarap? Sa loob, sa labas? Hindi, sa loob na. <laughs> Puang. <laughs> Kakadaldal, oh.
Oh, meron pang ano ah. Meron pang
Ano yan?
nasama.
Hmm?
May nasama.
Ilang ano na lang, guys.
Pipip.
Love you.
Marami to. Tingnan mo yung asawa ko. Sweet na sweet na. Kasing tamis ng asukal.
Buti
Hindi makapulupot pag hindi nakatulog. Oh, hindi nakatulog pag hindi nakapulupot.
<laughs> Ano daw, nabaliktad yan. <laughs> Nangalay na yung kamay niya, guys.
Ayan, pwede na yan.
Ayan.
Okay, see you next year. Bye-bye.
Happy New Year sa inyong lahat, guys. Ayan, bye-bye.
Yes.
So, 2024 na, bye-bye. <laughs> Hi, guys. <laughs> Madaming kalat.
May bulak-bulak pa.
Bulak-bulak. Pink pa, guys. So, pink. Di ba? Maganda yan.
Bahay tuwing day off.
Tapos, TV, maliit. Tapos, may salamin dito. Oh, tingnan mo, may salamin.
Bahay tuwing day off.
Tapos, may ano kami dito.
Bombastic.
Ito yung free ng cellphone. Bluetooth.
May Bluetooth pala. Ano, yung
Bluetooth speaker. Ang laki nito. Para makabasag, ano.
See guys, may ano kami dito oh. Yung handa namin sa New Year's. <laughs> Quick, quick. Quick, quick yung handa namin oh. Quick, quick. At saka, ano ba tawag nito? Ah, tempura. <laughs> Namigado na guys, kay wala na kwarta. Oh, na kwarta. Merong pera daw guys, pero hindi sapat. Huwag niyo sabihin wala kayong pera, baka
Pero hindi sapat.
tatakas yung pera niyo. Baka matakot yung pera niyo pag sinabi niyo wala kayong pera.
Hindi sapat.
Sabihin niyo, mayroong pera pero hindi sapat. Tingnan yung ginagawa ni asawa ko.
Hindi sapat.
<laughs> Bislo. <laughs> Hayahay ang buhay.
Sana all white.
Sana, oh, bakit puti ka lahat?
All white.
Wala lang. Maganda pala oh, pag ganyan ah. Ang ganda ng ano, di ba? Tapos may ilaw, pang social, char. <laughs> Social. Pang social talaga. Tutulog na si daddy. Napagod.
Napagod. Nakailang ikot ako, napagod ako.
Nakailang ikot siya, akit baba daw kasi. <laughs>
Nakasampung ikot na ako. In the English, 10 rounds.
Mga 10 rounds. <laughs> Buang. Baliw. So, ayun guys. <laughs>
Sa balay ni Bilay ni Bilay Libat.
Sa balay ni balay ni Bilay Libat.
Ulitin mo nga. Sa balay ni Bilay Libat. Balay ni Bilay Libat.
<laughs> Sa balay ni ano ba? Tinry namin yung cellphone. Oh. Ang ganda ng cellphone mo, Dad. Ang linaw.
Kasi mas maganda ka dyan.
Tayo eh.
Mas maganda siya dyan, oh.
<laughs> Maganda yung camera niya, guys. Kaya maganda din naman yung presyo nito. Mahal pa sa akin.
Grabe.
Buti pa yung cellphone. Kaya kate. Ba't umiba siya? Bumilog siya, Dad.
Night mode yan. Naka night mode. Ganyan, naka night mode.